So, ayan guys, alis kami ni Doc. Napakainit sa loob kaya hindi muna ako pumasok. So, today kasi guys, meron kaming kikitain ng mga doctors and aalis na sila sa trabaho nila. So, they are setting a party. So, pupunta kami sa isang restaurant and we'll be eating there. Very hot! <laughs> Can I go now? Very hot still daw. Napakainit sa loob kasi na-stuck up siya sa init. So, ayan guys, alas 2 na, 2:30 na actually, and good thing agyaras ngayon, which means fasting, and hindi kami nagluto sa bahay. And then after that, Milan received a call that there will be a party. So saktong-sakto, we did not eat that much. So <laughs> we'll be eating at that restaurant, and I don't know if I will be able to shoot video there, probably not because I'll be spending time with them. So I'll just update you what happened. And papakita ko sa inyo yung lugar kung saan kami kakain.
Karating nga namin guys, kumpleto na sila and kami na lang yung hinihintay. And hindi ako masyado nakapag-video kasi medyo nahihiya ako. Hindi kasi ako sure kung sino yung mga komportable sa video at saka yung mga hindi.
Hindi.
Kaya yung vinidyohan ko na lang is yung mga pagkain na in-order namin.
Kaya
Nag-order nga lang kami nung paneer chili, soup, rotla, at saka yung kaju masala and iba't ibang types ng vegetable yata yan or paneer. Ayun, pagkatapos ng kumain guys, eh nagbigayan lang sila ng regalo, nagpicture taking, and kasama nga namin yung mga boss nila. So madalas nga akong kumakain kasama sila kasi lagi nila akong ini-invite. After nga nun, eh nagsiuwian na kami.
invite. It's currently ongoing yung pagbubutas nila ng pipeline. Milan, what they're doing in here?
Underground pipeline, gas line.
Ah, so they will be putting our gas line in here. So as you can see, ito yung connection sa bahay namin. And right over there, gumawa sila ng underground na pipeline. So nakikita nyo, maraming butas-butas.
It's here, look. Come here.
Wait, I will go and wear my champal. How was it?
Joe. Can you see that top?
Ay, oo nga.
That's the main line.
Okay. That's the main line. This is where they will connect our line.
It's already connected.
Okay. Okay, that's why it's attached already there. Barabar. And what do you mean fill it up?
Now they will fill it up.
They will put everything again?
Yes.
So, okay. So, ayan guys, binutas nila. And it's been 2 days or 3 days that they're currently working in here. So, they will be putting it back again. And tignan nyo dito.
Abi Chejo. Here also guys, oh. Dito sa bahay ni Nadami Masi. Parte ba? Jai Swaminarayan. Jai Swaminarayan. So, binubutasan nila lahat yung sa, ano namin, sa street namin. Ay, nagbubutas sila. Even doon, even doon. So, yung lahat ng may mga connection, ginawa nila ng line. And dito din sa bahay namin, guys, is nakakonekta na siya. So, meron nang nagpunta dito sa bahay namin para isulat. So, chinecheck nila yung linya ng kuryente natin and kinonect na din nila. And it will be okay for after 1 to 2 days.
અફતારમાં છે JR sir.
Ayan, nakikita nyo ba? Ito nakakonect.
પછી ચાર્મી બી કદાચ JR છે.
Tapos, o-open na lang sila after some time.
ગાયનેકમાં છે. Four કેમ બધાને જ વચ્ચે જૂનો એક છે એટલે એ બધા.
So, actually, kakarating lang namin after namin mag-celebrate kasi nga, yung dalawang co-workers ni Milan is aalis na and magre-resign na. So, it's Bapu and Aksay. So, Dr. Bapu and Dr. Aksay. So, kumain lang kami, nag-celebrate and nag-party. And then, we receive a call na, ayun nga, meron ng nagko-connecta dito sa gas line namin. So, dali-dali kaming umuwi after namin kumain and makipag-party sa kanila. And ayun nga, nandirito din kanina si Hemo Mami, si Ba, Dada, and si Nilesh Mama. So, bumisita din sila. So, ngayon inaayos na ni Milan yung connection and o-open na daw nila after 1 or 2 days. So, ayun, mas mapapadali na yung buhay natin and hindi na nga natin kailangan i-open pa yung gas every now and then na magluluto tayo. Miso karocho tame.
Fridge khali karo.
Fridge kali karo ano. Guys, meron kasing problema yung refrigerator namin. Kama, awa to. Put you.
નવું બદલ્યું.
So, papalitan nila ng bago daw guys yung refrigerator natin. Kasi, yung refrigerator natin na to guys, hindi masyadong parang merong sira yung freezer niya. So, nagreklamo kami. So, ang mangyayari niyan is papalitan nila ng same piece din and same model. So, nilalagay namin ngayon yung mga gamit namin dito sa gilid. And binuksan namin yung old fridge namin doon para ilagay yung mga nasisira nga. Pero for now, alisin muna natin yung mga laman-laman. So, ayun, balitaan ko kayo mamaya pagkarating ng refrigerator. So, ito yung ano natin guys, old fridge natin. And inaayos ni Mommy. And naayos ko na tong buong fridge na to. Naalis na natin yung laman. So, ayun, kung napapansin nyo. And ayun yung problema ng refrigerator guys. O, nagiging nalulusaw yung yelo. Hindi siya nagsistay as freezer. So, nandito na yung bagong refrigerator natin. Ayan, o, papalitan nila. So, ayan guys, papalitan nila yung refrigerator. And kinuha nila yung isang box. So, i-box na nila yan. Tapos, ipapalit na yung bago.
ના સીધું કે મારે સીધું ઊભું કર. ના, ઊભું નહીં થાય સોનિયા. આવાડેલી.
After 8 hours ng paghihintay na maano nga yung refrigerator, kasi nga yung compressor. Ayan, pinalitan na yung refrigerator namin and kasalukuyan kami naglalagay ni mommy nitong mga gamit. So, kasi merong defect yung binigay nila sa amin and nalulusaw yung yelo, guys. Pagkatapos, malulusaw, pagkatapos titigas na naman, pagkatapos malulusaw na naman. So, pinalitan nila ng bago. And nasa process pa rin kami na pag-aayos nitong mga gamit ng refrigerator and yung mga laman niya. And right over here is nagluluto ako ng dudi bataka na naman, guys. So, meron kasi kaming natirang dudi bataka dito sa bahay. So, yun na lang yung niluto ko. Napakuluan ko na itong gatas and meron tayo ditong kanin. So, ayan yung ulam natin. Pero tatapusin ko muna itong mga trabaho dito. Pagkatapos balitaan ko kayo sa mga kaganapan. Napakagulo pa ng bahay and kasalukuyan pa naglilinis si Sonal Masi dyan sa loob. And alas 9 na. So, ganyan yung trabaho namin. Ganito.
So, ayan yung magiging itsura ng khichdi, guys. So, we call it sado khichdi or plain khichdi. So, it's combination of dal and then rice. And meron kaming natirang ulam kahapon which is itong binda and ito nga ang dudi which is upo na may kasamang potato. So, ganyan yung inuulam natin every day. Almost every day. And ito nga, meron tayong chas dito.
Ayun guys, ang daming ganap ngayong araw and kakatapos nga lang namin kumain. Ano ba? Ano ba sasabihin ko? Yung refrigerator, as of now, gumagana naman siya and wala namang nagiging problema. So, ang sabi sa amin, i-check lang daw namin ng at least 1 week kung meron ba kaming makitang problema and i-report daw namin sa kanila agad. Pero alam nyo, buti na lang talaga bumili kami ng refrigerator dun sa tindahan na malapit lang sa amin, dun sa electronic store na malapit lang dito. And maano talaga yung may-ari, mabait siya. So kahit na 1 month na sa amin yung refrigerator, halos 1 month siguro. And hinayaan niya pa rin talaga na palitan ng bago. Kasi nakita niya nga, nag-send kami ng mga video sa kanya na yung binigay nga niya sa aming refrigerator, eh hindi siya gumagana. Well, gumagana yung sa kabila, yung chiller. Pero yung freezer, minsan gumagana siya, minsan maghihinto siya. Tapos yung mga ice cream namin, nangasira, yung mga mango ras namin, nangasira. So, lumalambot yung mga nilalagay namin sa freezer. Tapos meron siyang sounds, malakas yung sounds na ginagawa niya. So, hindi ko sure ha, hindi ako magaling sa mga ganito. Pero kung meron kayong alam kung ano ba yung naging problema, kung bakit lumalambot tas tumitigas na naman yung
Yung mga items dun sa loob ng ref namin. Tapos, yung lasa ng, ano ba, yung lasa ng ice cube, nag-iiba talaga yung lasa. And ang pangit ng lasa, alam niyo yung ano, yung lasa ng refrigerator. Hindi ko alam kung magigets niyo ako, pero naglalasa siya ng ganun. Parang ma-metal-metal na lasa. So, one time kasi natikman ni Milan. So, ang sabi niya nga sa akin na hindi nga daw maano yung refrigerator. Hindi nga daw maganda yung binigay nila sa aming refrigerator. And meron nga ang defect. So, kaya, ayun, kahapon, after ng halos 2 weeks yata ng pagko-complain namin and paghihintay, ayun, dumating na siya kahapon. And naayos na nga namin siya ngayong umaga. Tapos, pinapacheck nga sa amin kung meron pa ba magiging problema. And if meron pa magiging problema, guys, papalitan na natin ng brand. Ayaw na namin yung brand na meron kami ngayon kung sakaling magkaroon ng problema. And meron din silang sinabi sa amin na lagyan daw namin siya ng stabilizer. Ano ba yun? Kapag, hindi ko sure kung ano yung right term, pero kapag nawawala yung kuryente, tsaka biglang magkakaroon ng kuryente, hindi daw mabibigla. So, ganyan yung pinapabili nila sa amin. So, ongoing na yung paghahanap namin ng stabilizer para malagay na natin, eh hindi na nga masira yung mga electronics dito sa bahay. So, ayun, wala pa nga si Milan. So, nagpunta siya ng hospital. Pero feeling ko darating na yun mamayang mga alas 5. Wala na siyang pasok. So, ayun, if ever, balitaan ko kayo sa mga susunod na pangyayari. Doc Milan, what are you doing?
Making something for you.
<laughs> Making something for you. That's not true, guys. Nag-take over lang siya because he don't want to shoot my video. So, <laughs>
No, because we are watching cricket.
we are currently watching cricket. So, ayan, pinagtutulungan namin yung paggawa ng what will be making?
Bhel.
Bhel. So, over here we have mamra, guys. So, gagawin natin yung snacks. So, hindi na kami kakain ni Doc Milan. We'll just be eating bhel for dinner. So, currently, Doc Milan is cutting this onion and nakakat na ako ng mga tomatoes doon. And lalagay na natin yung mga ingredients. Kuhanin ko lang sa ref. Dito sa ref, meron kaming tamarind chutney. So, kuhanin natin yung tamarind chutney and gawa na tayo ng bhel natin.
Ayan guys, meron tayo ditong mamra, meron tayo ditong ratlami sev, and nilagay na natin sa loob yung onion and kamatis. So, lalagay na natin yung sauce. Ginagawa na ni Doc Milan. Meron na siyang lemon dito. And ito na yung mixture natin.
How do you cut lemon?
No, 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 not like that. You have to cut it in the middle. Yan. And then we have here black salt and chaat masala. So, halu-haluin lang natin, guys.
Will this be enough for the both of us? Ginagawa na niya yung sauce, guys. You want to put dai? Curd?
Little.
Milan, why your bell looks very dry?
Because I like it dry.
You like it dry? So, ayan guys, habang nanonood kami ng match. Kain tayo.